Morning, good morning guys. Kasabong Luzon, Visayas, Mindanao, sa aking mga followers, sa aking mga viewers, lalo-lalo na dito sa aking mga subscribers dito sa aking channel YouTube Callao Kasabong TV. Sa umaga na ito ngayon, magbigay naman ako og konting tips sa inyong mabaguhan pa lang tungkol sa kaalaman ko sa pag-alaga ng manok na hindi ako argabyado, hindi ako nalulugi pagdating sa usapin, sa larangan, sa industriya, sa laro sa manok. Ito kasabong, ipakila ko sa inyo, ito siya ang winner ko. Winner na ito siya. Yan, ito ang tinawag kong sweater gray. Dito sa pag-alaga natin, sa pagpalahi ng sarili nating mga alagang manok, kailangan dito pipiliin natin ang manok na madali na magustuhan sa customer natin, sa namimilig manok, sa buyer natin. Kapag gustuhin natin mag-out, magbenta na tayo. Unang-una niyan, sa pangatawan, kasi hinahawakan nila yan. Pag hawak nila ngayon yan na maayos ang pangatawan, hindi masyadong malayo ang dito sipit-sipitan, pinaka-importante dito, kasi pag hawak nila, hinahawakan yan, tinitingnan dito kung masyado bang malayo. Mas maganda lang talaga kung isang daliri lang o mahigit isang daliri o kaya dikit mismo. Yan ang madaling matipuhan, magustuhan sa namimili ng manok. Yan to. Pero kung paghipo dito sa isa ka manok, malayo ang sipit-sipitan, mga tatlong daliri o dalawa, hindi ka ano yan magustuhan, hindi mabibili agad yan kung mayroong marunong tumingin, humawak sa isa ka manok. Totoo. Maliban na lang kung baguhan pa, hindi kabisado ang manok. Pero sa ngayon kasi, karamihan mga kabisado ng humawak sa manok, pag hawak sa isa ka manok, alam na kung okay ba, mahusay ba o hindi. Yan totoo. Pag totoong magmamanok, pagtingin lang sa kustura, sa pagmumukha, sa kulay, sa balahibo, pagtingin nila, pangalawa yan dito talaga yan, gumaganyan dito. Yan ang importante. Kaya para sa inyo baguhan pa lang, huwag kayong magmanok na sobrang malayo dito. Dito ang tinawag sa sipit-sipitan niya. Pinakamaganda talaga yung buto dito. Halos abot talaga dito. Yan. Ito siya. Ito buto ito. Dapat pag ganyan mga isang daliri lang.
Huwag na maluang na maluang. Kailangan isang daliri o mahigit na daliri. Talagang crosses, dalawang daliri pwede pa. Huwag lang lalampas sa dalawang daliri. Yan ang maibigay ko tip sa inyo kung gustuhin nyo nga magkaroon kayo extra income sa pag-alagag manok. Kasi yan ang mabili na mga tipo sa manok. Linyada nga hindi masyadong malayo ang sipit-sipitan, dikit. Mas maganda nga kung dikit na dikit. Pero madali lang naman yan kung yan ang padamihin yung dikit na dikit ang sipit-sipitan. Kukuha kayo ng inahin na dikit ang sipit-sipitan kasi pag magpalahi na kasi yan, kung mangingitlog na bubuka yan. Muabot na yan ng dalawang daliri o kaya mahigit isang daliri lang. Parisan nyo ng lalaki nga dikit na dikit ang sipit-sipitan. Ang mga resulta sa mga anak na lalaki niyan, dikit na dikit din ang sipit-sipitan. Ganun lang kasimple ang pagpili, pagpalahi sa kamanok. Parang mabilis tayong kumikita kung gusto natin mag-out, magbenta na tayo. Hindi lang kay alagang-alaga lang tayo sa manok, pakain na pakain, gastos na gastos tayo. Wala namang maibalik sa atin dahil ang manok natin pinadami, hindi naman tipuhin na mabili, bilihin ng mga linyada sa manok. Mas maganda ang mamanukin natin ay pag gustuhin natin magbenta, mabili agad yan. Kasi nagkadepende nga yan sa postura, sa linyada sa manok, sa quality. Yan. Ang tao marunong na ngayon tumingin. Lagi niyong tandaan, pag hawak nilang ganyan, tingnan ang mukha, ang mata. Pagkatapos, gaganon na sila dito yan. Sinusukat na nila dito sa daliri nila ang sipit-sipitan. Ngayon kung dikit ang manok mo, sabihin talaga nila kaagad yan, okay ito. Yan lang, sana mayroon kayong mapulot o matutunan mga baguhan pala tungkol sa pag-alaga, pagpalahi sa mga manok na hindi tayo lugi sa ginagastos natin. Yan lang. Thank you.